Jinkee Pacquiao, kasama ng kanyang asawang si Manny Pacquiao, buong pusong sumuporta kay Eman Bacosa na nagtagumpay sa Thrilla in Manila two. Isang gabi ng tagumpay at tunay na pamilya ang nasaksihan sa Smart Araneta Coliseum sa ginanap na Thrilla in Manila two. Sa harap ng libo-libong manonood, pinatunayan ni Eman Bacosa, anak ni Senator Manny Pacquiao sa ibang babae, na siya ay may dugong kampyon. Sa tulong ng kanyang determinasyon at disiplina, tinalo niya si Nico Salado sa pamamagitan ng unanimous decision at nanatiling undefeated sa kanyang boxing career. Ngunit higit pa sa laban sa ring, ang mas tumatak sa marami ay ang tagpo sa ringside, kung saan makikitang nakasuporta si Jinkee Pacquiao. Mahinahon ngunit buong pusong pagmamalaki. Hindi niya itinuring na hadlang ang pinagmulan ni Eman, bagkus ipinakita niyang ang tunay na pamilya ay nabubuo sa pag-ibig at pagtanggap, hindi lang sa dugo. Habang si Manny ay nakatingin sa ring na puno ng kaba at pag-asa, kapansin-pansin din si Jinkee tahimik na nakamasid habang lumalaban ang anak ng kanyang asawa. Nang idineklarang panalo si Eman, sabay nilang ipinakita ang yakap ng pagkakaisa, larawan ng pagpapatawad, respeto at suporta. Para sa marami, ang eksenang ito ay higit pa sa boxing. Isa itong paalaala na ang pagmamahal ng isang pamilya ay kayang talunin ang kahit na anong nakaraan. Sa gabing iyon, hindi lang si Eman Bacosa ang nagwagi, nagwagi rin ang pamilyang Pacquiao sa mata ng mga Pilipino. Pagkatapos ng laban, nang idineklarang panalo si Eman, mabilis na lumapit si Manny at niyakap ang anak at sa gitna ng ingay ng mga tao, isang espesyal na tagpo ang naganap. Mismong si Manny Pacquiao ang nagpakilala kay Eman Bacosa sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na nanood din ng laban sa ringside. Ipinakilala niya ito hindi lang bilang boksingero, kundi bilang kanyang anak na ipinagmamalaki niya.